Ang batang babaeng tinago sa loob ng isang kwarto ng isang lalaki for 8 years. Medyo naalala ko dito yung movie na Room. Siya si Natascha Kampusch na ipinanganak on February 17, 1988 sa Vienna, Austria. March 2, 1998, sa edad na 10 years old, naglalakad ng mag-isa si Natascha papunta sa school niya nang biglaang may dumukot sa kanyang isang lalaki at isinakay siya sa isang puting van. Itong lalaki na to ay si Wolfgang Priklopil, 35 years old. Dinala niya si Natascha sa ilalim lang ng bahay niya kung saan niya siya ikukulong. Marami namang agad naghanap kay Natascha at isa nga sa mga naging suspect ay si Wolfgang mismo, pero hindi siya pinag-focusan ng mga pulis dahil nga daw mukha naman daw siyang inosente. Sa mga unang araw at linggo nga ni Natascha na nakakulong, sinubukan niya maging mabait at masunurin kay Wolfgang, pero hindi magtatagal, dito na nga magsisimula yung bangungot niya. Sa mga sumunod na buwan at taon habang tumatanda nga si Natascha, dito na nga siya sinimulang pagbuhatan ng kamay ni Wolfgang na aabot sa halos 200 times a week. Sinimulan din siyang hindi pakainin ni Wolfgang at pinaglilinis pa siya ng bahay ng walang halos suot na damit at pinapatulog lang siya sa isang kwarto na walang ilaw. Sa sobrang hirap nga ng dinadanas ni Natascha, ilang beses na niyang sinubukang bawian ng buhay yung sarili niya pero hindi nga niya ito magawa. Kasama si Wolfgang, nakaranas si Natascha ng pangmamalupit verbally, physically at pananamantala, pero hindi sumuko si Natascha na makakatakas at makakauwi nga siya sa pamilya niya and one day, mabibigyan nga siya ng chance. Sobrang tagal nga niyang nakakulong kasama nga tong si Wolfgang, itong si Wolfgang nagsimula na tong maging komportable at magtiwala kay Natascha to the point na nilalabas na nga niya si Natascha ng bahay and at one point, nag-skip pa nga silang dalawa. Pero ito na nga, after 3,096 days or mahigit 8 years after dukutin si Natascha, sa edad na 18 years old, dito na nga siya makakatakas. August 23, 2006, 12:53 p.m., nililinis nga ni Natascha yung sasakyan ni Wolfgang gamit yung isang vacuum nang biglaang may tumawag kay Wolfgang sa cellphone niya. Dahil syempre, maingay nga yung vacuum, lumayo nga si Wolfgang para makapag-usap ng maayos at iniwan niya lang si Natascha doon sa may labas at dito na nga tumakas si Natascha. Lumabas siya doon sa may garage, papunta doon sa may gate at agad na humingi ng tulong kahit na meron siyang nararamdamang takot at kaba kay Wolfgang na baka mahabol nga siya. Ngayong nakatakas na nga si Natascha, na-realize ni Wolfgang na mahuhuli na siya. Kaya naman sa mga sumunod na oras, dito na nga naglakad si Wolfgang papunta sa isang riles ng tren kung saan siya humiga at naghintay ng tren at ito na nga yung tumapos sa buhay niya. Nakarating naman agad si Natascha sa isang police station kung saan tinulungan nga siya nitong mahuli nga si Wolfgang, pero ayun nga, huli na yun lahat. Pagkalipas ng ilang linggo, dito na nga nakauwi si Natascha sa pamilya niyang matagal na nga naghahanap sa kanya. Sa ngayon, si Natascha ay nananatiling matatag at ginamon pa nga niya ng libro yung mga na-experience niya na naging movie din eventually na ang title 3096 Days at tungkol nga ito sa mga pinagdaanan niya kasama si Wolfgang. Pero yung medyo kakaiba lang dito, yung mismong bahay kung saan kinulong nga ni Wolfgang si Natascha, ay napunta kay Natasha dahil ayon sa kanya, "I don't want it to become a theme park." May mga nagsasabi pa ngang iniyakan nga daw ni Natasha si Wolfgang nung malaman niyang pumanaw na daw to, at hindi rin siguro natin siya masisisi dahil itong masamang tao na to, ito lang yung nakasama niya sa loob ng ilang taon.